Oo, nene, te, nene, te, mek diang ali ya.
Dati naman may tulay doon na bakal po, kung saan pwedeng dumaan ang motor or habal-habal at ang tao. Ang nangyari, nung dumating ang bagyong Pepito, tinangay po yung, yung tulay na yon, kaya napipilitan na po ang tao na uh, dumaan doon sa ilog. Kapag maaraw o kaya ay hindi naman maulan, natatawid naman po nila mismo yung ilog kahit nababasa sila. Pero kahapon po, dahil diretso ulan, malakas po yung agos ng tubig. Kaya hindi nila kayang tawirin. Eh mga bata pa yung mga yon. Kaysa bumalik sila sa kanilang lugar, eh malayong, malayo pa yung kanilang babalikan. Mas gusto na lang nilang tumuloy kasi basang-basa na rin sila.